Hay, murag overtime na pud niya. Sabado pag yung drone. Oo. Oh, na nato nga si Manaha. Mayo na lang sweldo karon. Dapat makuha nato ng OTP nato. Ikaw, nakuha ba nimo imong OTP ni atong Miyagi? Ha? Na ana? Oo, oh. overtime pay. Kung mo sobra na ta sa itakta nga wala ka oras sa trabaho, dapat dunay dugang nga bayad. Wag ganin ko kayo balo kung pila dapat. Gusto ni mo na to kang Miss Marie sa HR? Niya siya karon sa site kasi sweldo man unya. Good afternoon, Ma Marie. Naaunta ko'y pangutana, bahin sa overtime pay. Bila na ko gayon nag-overtime karong si Manaha. Ay oo, June. Nakita gani na ang record sa atong contractor unsa sa imong pangutana. Ingon magod si Juan, naa overtime pay. Pero wala mi kahibalo kung pila dapat. Oo, June, Juan. Eight hours lang yung dapat ang normal day ninyo. Pero sa milabayang mga adlaw, niabot mo 10 hours, inundang kinanglan ninyong makadawat ng overtime pay. Ma'am, kauban po ba hasta ang Sabado sa overtime pay? Kung Sabado, 4 hours o tunga sa adlaw lang dapat ang trabaho ninyo. Kung mag-extend mo, aduna sad may madawat ng overtime pay. Yes! At least, dunay bili ang trabaho kay na naay dugang sweldo katungod na ninyo base sa labor standards. Sa regular nga adlaw, anay duga nga 25% ang inyong hourly rate ang matag oras ng overtime ninyo. 30% usab kung nag-OT mo ng holiday or rest day. Kadali lang, taga-ata mo og computation guide. Ano masahira ninyo kung pila ang angay ninyo makuha ng OTP. Ah, anak day na. Sige ma'am, himuun na ako ni kung mag-OT ko og usab. Miss Marie, mangutana sab ko unsa pa bay mga benefits nga angay namong makuha base sa giingon sa labor standards ah doon na may day off o sa kaadlaw nga way trabaho o kung nanarbaho mo holiday angay ang doble ang bayad ana may moy government mandated benefits sama sa SSS PhilHealth o pag-ibig pero dapat registrado mo sa maong mga institusyon aron ma-avail ang mga benefits niini dili lamang ang mga regular ng empleyado ang angayan sa maong mga binipisyo. Apan, lakip na sab ang mga kontraktwal ng mga empleyado. Ah, karun rin ako na nga dapat di ay naataan ang mga benefits? Importante sab nga nasayod kita sa saktong sweldo o living wage. Tama. Dili lang tungod anaan sa labor code. Apan tungod usa kini sa mga nag-unang tawhanong katungod o basic human rights. Interesado kong mahibalan kung unsa ang among mga unang katungod. Sumala sa Fundamental Principles and Rights at Work, nga gideklara sa International Labor Organization, katungod sa matag empleyado ang magbaton o kagawasan sa panag-uban o epektibong pag-ila sa katungod sa collective bargaining. Laki pusab ang pagtangtang sa unsa mang klase sa pagpuwersa o pugsanong pagtrabaho, child labor, o diskriminasyon. Siyempre, katungod nato ang pagbaton og hapsay ug luwas nga lugar sa pagpanarbaho. Ah, kauban pud ba dito ang pagbaton o saktong PPE sa construction site nato? Oh, Juan, gihisbutan nato na sa inyong orientation kani ato labot sa occupational safety and health con OSH standards. Lakip usab kana sa Labor Code of the Philippines. Labor, Labor Code. code? Ang Labor Code of the Philippines ang namuno sa mga kahanas sa pagpanarbaho o labor relations sa Pilipinas. Adunat ay tulo ka klasifikasyon sa labor laws nga naglangkob dinhi ang labor code, ang labor relations, labor standards ug social legislation. Tumong niini nga maprotektahan ang mga trabahante. So, katong gisgutan nato ka nga overtime pay ug benefits kauban ni sa labor standards. Tu kadiya one, ang labor standards nagtutok sa mga probisyong adunay kalabutan sa mga kondisyon sa employment sa usa ka trabahante. Lakip na din ha ang klase sa trabaho, oras sa trabaho, minimum wage, mga gikinahanglang benepisyo, lakip na ang rest days o holidays. Nagets na nako, na na Miss Marie. Juan, kay balo ba ka Nadungog na dungog sab nako tong labor relations sa atong asosasyon? Miss Marie, kini ba tong gihisgutan nga isyu tali sa employer o trabahante? Oo, June. Pero labo pa ni Ana, gipaniguro sa mga probisyon ilang sa labor relations ang patas nga pagtatar sa mga trabahante. Ugang ang malinawang resolusyon sa mga issue. Kiniusab ang mekanismo kung asa ang mga basehanan o uban pang mga pamalakad o kondisyon sa trabaho, ginahisgutan o ginahanay o ginapatuman. Pero Miss Marie, kung doon na may mga isyo sa trabaho, ang mausap isulti sa among mga kaubanan sa asosasyon. Okay lang ba na? Wa ni problema, Juan. Sa tinuod lang, ano na may katungod nga magtukod o asosasyon o mahimo og union o magkiusa? Ang tawag ni Ana, right to self-organization. Ang mga labor organizations ang nahimang tingong sa mga mamumuo, aron nga makigimamat, makignegosasyon o baka magprotesta aron nga masolusyonan ang mga isyo sa saktong pamaagi. O di ba ni pwedeng pugnan? Oo po, Juan. Tungod basic workers rights, usab ka na na sa labor code ilawang sa labor relations. Makatabang usab kini na mo ang pag sa asosasyon aron mas mapaayo kondisyon sa trabaho. Dakong tabang ang asosasyon aron mapaabot namo ang inyong mga panawagan. Unsa po ng social legislation. Social legislation usab ang nagtumbok sa mga balaod nga naghatod sa kaayuhan sa publiko pagpadulong sa luwas o disyenteng panginabuhian. Ang maong mga, mga balaod ang naghatag o ginsaktong klase sa proteksyon o mga binipisyo aron iduso ang social justice. Mga limbawa nini ang GSIS law, SSS law o PhilHealth. Kadaghan man di ay sa labor code, makita usab din he, ang mga patakaran labot sa termination? Oo, June, sa ilang ka sa labor relations. Si Mark Manggod na tangtang tang ni Milabayang Bulan Ah, natangtang si Mark tungod sa ginatawag nato nga just causes. Kung just causes ang hinungdan sa pagtangtang sa trabaho, muagi kini sa investigasyon o hearing o conference. Unsa po ang halimbawa nga lakip sa just causes? Ang dili pagsunod sa makatarunganon nga trabaho na makaksabos. Wala gasunod sa patakaran sa trabaho. O kung adunay paglapas sa balaod o palisiya sa kompanya sama sa sexual harassment o gender-based violence sa workplace. Ah, uh, mamahimong usa din ha ang nahitabo Mark. Maong natangtang kini. Pero unsaon pod kung magtanggal ang employer tungod wala na sila pangsweldo? Pwede pod ba na? Ano na sabtay ginatawag ng authorized causes? usab ang paggamit ng prerogatibo sa employer na siya maoy ang angayang manubag sa pagbayad sa separation pay, subay sa gitakda sa balaod. Sagad nini, wala nang inahanglan o kasaypanan o tulubagon sa kabahin sa usa ka empleyado. Ah, unsa pud ang halimbawa sa authorized causes? Kung di na ang posisyon sa trabahante. pagmeno sa staff, tungod di na kaya nga swelduhan sa kompanya o retrenchment. O ang pagsirado sa kompanya, kauban kini sa mga kasagarang authorized causes. Kauban sa due process nini, ang pagpagawa sa due written notice, kundiin Gipahibalo sa empleyado ug sa Department of Labor ang termination ug ang paghatag og separation pay o severance pay. Eh, Miss Marie, unsaon man kung gitanggal ka tungod lang naghatag og opinion nga sukway sa imong boss? Murag dili usab ka na adjust o authorized costs? Posibleng illegal dismissal ka na og one. O ka pagtangga sa trabaho nga walay legal nga basihan. Apil din ha ang constructive dismissal o dismissal in disguise kung diin, ipalis na sa employer ang trabahante, hangtod nga mapugos na lamang kini sa pag-resign. Na ako'y kailang construction worker usab sa ubang grupo nga kaparehas sa experience sa imong diingon. Kung may tabo ng susama ni Ana, unsa ang proseso? Adunay ay katungod ng mga yung statement, back wages o damages ang mga trabahante pinaagi sa legal nga pamaagi. Kinahanglang mapamatudan nga ang mga aksyon sa employer ang nagpugos sa pag-resign sa trabahante. Grabe, may nalang lang may anhita din ni Jun og daghan taog na katunan. lang gid pud na ato atong break. Daghan kaing salamat, Ma'am Marie. Why pa yan, Jun Uguwan? Sige, mag-break na mo na ako ipaila ninyo unyaha nga bag bago ninyo katrabaho.